Magandang gabi po sa inyong lahat at magandang umaga naman sa ibang bansa. At marami po salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel. At ito nga po mga kaibigan, total na pag-usapan naman si John Riel Quadro Alas Casimero sa Pilipinas at atin lang balikan yung mga nakakatawang kwento sa kanyang buhay. Ngayon po mga kaibigan, bakit si Casimero ay napakaraming kontrobersiya sa kanyang buhay? Talaga talagang mga tao talaga, mayroon talagang sariling daan. Mayroong kuba-kuba, mayroong liko-liko, ganun. Itong si Casimero, naiiba talaga ito sa mga boksingero. Bakit naiiba si Casimero sa lahat ng boksingero? Ito ang ating pag-usapan mga kaibigan.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ito yung una mga kaibigan, uh, yung boxing scandal riot doon sa Argentina. The worst tragedy in boxing. Bakit? Kung hindi siya nagtago sa ilalim ng ring, patay siya. Dahil mabugbog siya doon sa mga tao doon sa Argentina. Ang ginawa niya, ito nga, nakakatawa ang taong ito. Ginawa niya yung, yung iba ng kasama nandoon sa Rome na nabugbog rin. Pero siya, ah, mautak talaga. Doon sa ilalim sa ring, nagtago. Pag lumabas siya, ilang oras, wala nang tao.
Nanalo nga siya, binugbog naman siya ng mga kababayan ng kanyang kalaban. Kumusta natin si I B F Junior uh, Light Flyweight Champion John Riel Casimero. Magandang
Nagtatago ka, tsaka matagal kang naghintay doon, di ba?
Opo.
Mga gaano ka ka- katagal na doon?
Ah, mga isang oras.
Pati yung mga kasamahan niya, ah, nataranta na kung nasaan na siya. Doon nakilala si Quadro Alas. At yun ang unang world champion, world title ni Casimero na kakaiba. Ay, tulad yun ni Mike, Iron Mike Tyson, yung kinagat yung tainga dito. Yun, kagulo, nagkagulo rin yun. Yung kay Casimero, ang kagandahan nito sa Casimero, ay dineclare na siya na world champion. Mga tao doon mga kaibigan, doon sa ilang lugar. Dahil po, itong si Casimero, kapag ginugulangan kasi ito, magulang rin. Tingnan mo naman, sinuntok niya dito, dito, ilalim. <laughs> Dito daw na tinamaan doon sa Lasarte. Wala na. Papunta na yung knockout.
Yan, pangalawa, yung natalo siya sa pinakamaduming madumi na boksingero doon sa Thailand, yun si Amnat Ruenroeng.
สิบ และ สำหรับค่ำคืน นี้แชมป์ของเรายัง
His power and his toughness.
At nagkaroon ng rematch at tinalo niya ito sa napaka-impresibo.
Replay.
Oh, look at that.
And then traded hooks.
Counter left hook.
Amnat landed flush on the chin. And then finally the left hook to the body.
Look at this.
Na-focus na naman yung pagkatao ni Casimero. Nung dinaya siya, nung Ruing-Ruing yata yun, yung Thailander.
Replay. And then traded hooks.
Paano nga naman? Napaka rumi na boxer yun, si Ruing-Ruing. Ilang beses yung wrestling na yata yung, yung mga uh, laban nila. Hindi na boxing mga kaibigan. At yun si Casimero, nagpakita ng uh, respeto doon sa lugar ng Thailand. Sabi niya sa sarili, mutsa ito, kung napunta ka pa sa Pilipinas, iitlogin na kita. Eh, doon kasi doon sa lugar nila, marami yung mga yung boxer kasi doon, ah, yun daw, na marami daw boxer doon na nagiging boxer ka dahil galing ka na sa bilangguan eh. Yung kalaban eh Casimero, galing bilangguan yon. Baka may kasamahan rin yun ng mga delikado. Ayun, nagpakita ng respeto si Casimero. At
Yung una nilang laban, natalo si Casimero. Pangalawa ay revenge yun, revenge.
Real Casimero is going into this fight for a clear revenge. He's got
Won't be denied. And a good body shot, he's down again.
oh, left hook to the body.
What? I B F flyweight champion of the world. And what a shocker upset of the year. Going
At doon talaga si Casimero namulat ang kanyang isip na kailangan rin pala tayo mag-angas, kailangan rin pala hindi masyadong hindi na masyadong mabait dahil itong gago na ito, uh, Ruing-Ruing, dito ang nag-init yung ulo niya at doon, doon namulat ang isipan ni Casimero na kailangan pala tayong mag-angas dahil hindi masyadong mas, ma, hindi maganda masyadong mabait.
I B F flyweight champion of the world.
Ayun, pag nung doon na sa China yung ano nila, yung rematch, Sean Gibbons pa yun, yung promoter niya. Ang rematch nila doon, doon sa China yata. At doon mga kaibigan, binigwasan niya ng binigwasan niya sa ilalim mga kaibigan. Body shot. Parang saging pa kaibigan na pinutol. Bagsak itong mga kaibigan, itong si Ruing-Ruing. Yun mga kaibigan, yun ang pangalawa na Pag-usapan si Casimero sa Pilipinas at sa buong mundo. Pangatlo, mga, yung minaliit siya ni Zolani Tete. At sabi ni Zolani Tete, hindi niya papansinin yun si si Casimero dahil hindi man yan tunay no ko na kalaban talaga. Si Inoue talagang gusto ko dahil undisputed. Oh, itong si Tete.
Zolani Tete. See it now here, nothing's happening. Now all of a sudden, look.
Alam niyo po ba mga kaibigan na kung si Casimero ay may kasaysayan, ito yung pangatlo niyang kalaban, may kasaysayan rin. The fastest knockout in history in boxing. Yung si Zolani Tete. Tinira niya mga kaibigan. Isang suntok lang sa round three. Hindi na ito nakaka nakabangon mga kaibigan, knockout talaga. Sinabihan na agad ito ni Tete, si ni Edwards, yung tagalugar doon sa England, na huwag kang magkumpiyansa nitong si Casimero kaya dahil sa lahat ng nakalaban ko, iyan ang pinaka malakas na kamao. Tumawa lang itong si Tete mga kaibigan. Sinabi niya, kung malakas siya, ako rin pinaka mabilis. Aanhin ba kun daw kuno yung malakas niya kung ako ay mabilis. Titirahin ko yan at hindi ko yan papansinin. Si Inoue talaga yung pangarap ko na magiging undisputed siya. At yun mga kaibigan, tinira agad ni Casimero at doon si Casimero mas lalong sumikat sa buong mundo. Kaya itong si Casimero, kung may kung may kasaysayan siya na pinakamabilis, ah, abay, titirahin ka. Yung history mo, history mo, yayariin ko. Dahil meron rin akong kasariling kasaysayan sa aking pagiging boksingero. Pang-apat mga kaibigan, ito po ang nakakatawa mga kaibigan dahil itong laban nila ni Rigondeaux at saka ni Casimero.
Rigondeaux perfectly summed up his lack of aggression with a
That is the fewest punch ever in boxing. Kung makita mo, wala talaga. Takbuhan talaga. Uh, anim lang na suntok ang nagawa nila. Ito talaga, may mapag-usapan talaga ito sa buong mundo ang lalaking ito. Tingnan mo nga naman yung laban nila ni Rigondeaux. Yung si Rigondeaux mga kaibigan, kilala ito sa napaka defensive na boxer sa buong mundo at napaka-boring talaga mga kaibigan. At dito nayari si Donaire mga kaibigan at nayari ito ni Casimero mga kaibigan. At maraming mga boksingero na ayaw nitong lumaban itong Rigondeaux dahil baka matalo lang sila sa takbuhan. Eh kasi katulad ito ni Floyd Mayweather eh. Itong si Casimero walang takot eh. Kahit sino pa.
Alam niyo mga kaibigan, tinira ito niyo ni Casimero. Knockdown si Rigondeaux round one. Hindi binilangan ng referee. Pero sa mata ng mga hurado, knockdown yon. Kaya nanalo si Casimero. Alam niyo po ba mga kaibigan, yung laban na yon? Putsa. Yun ang pinakamaliit na suntukan sa boxing, yung panstat. Yung pinaka pinakakonting panstat sa sa larangan ng history sa boxing. Na-record po yun si Casimero. Yun po mga kaibigan.
Panglima mga kaibigan, ito na nga. Napag-usapan na naman siya dahil magulo doon sa weigh-in na dapat sana hindi yon mal-, may laban si Casimero dahil po siya po ang pinaka-importante dahil siya ang, yung main event sa laban ay tinuloy na lang, pero maraming galit at yung akala nila na matatalo si Casimero at maraming tumaya doon sa kabila. Ayun, hindi nila alam, hindi sila na-expect, nagulat na lang sila sa nangyari na round one lang pala na T K O yung si Sanches.